Ang magandang aswang sa Barangay San Roque. Kumusta mga kakwento? May kwentong ipinadala sa akin mula sa isang tagahanga sa Laguna at paniguradong hindi ito pangkaraniwan. Ito raw ang kanyang totoong karanasan sa Barangay San Roque. Ihanda mo na ang kumot mo dahil ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo ang kwento ni Ruben. Nangyari ito sa isang lumang bahay sa gilid ng baryo, malapit sa kakahuyan. Tahimik ang paligid sa araw, ngunit sa gabi, nagbabago ang lahat. Mga kaibigan, ako po si Ruben. At gusto kong ibahagi ang nangyari sa amin sa Barangay San Roque, Laguna. Isang gabi, nag-iisa ako sa aming lumang bahay habang naghahanda para matulog. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig at hangin sa mga puno ang maririnig ko. Biglang may nararamdaman akong kakaibang presensya sa labas. Dumungaw ako ng konti sa bintana at nakita ko siya. Isang babae. Napakaganda. Mahaba ang kanyang buhok, maputing balat at nakangiti sa akin. Ngunit may kakaibang pakiramdam. Parang may lamig at dilim na bumabalot sa kanya kahit sa liwanag ng buwan. Lumapit siya sa aming bakuran at nagpakilala. Ngunit habang nakatingin ako sa kanyang mga mata, napansin ko ang kakaibang anyo niya sa liwanag. May mahabang kuko at kakaibang aura. Ang babae ay isang aswang. Araw-araw dumarating siya sa baryo. Nakakainis. Ngunit tila ba palaging may magandang ngiti sa kanyang mukha. Kaya hindi mo agad maramdaman ang panganib. Ngunit nakita ko siyang manghuli ng hayop sa gabi. At minsan, naramdaman ko ang malamig na hininga niya sa aking batok. Isang gabi, nagpasya akong harapin siya. Lumapit ako sa bakuran dala ang tangki ng tubig at bawang. Sabi ng matatanda, ito raw ang panlaban sa aswang. Nang makita niya ako, ngumiti siya. Ngunit sa halip na saktan ako, dahan-dahan niyang ipinaliwanag na gusto niyang mabuhay ng normal. At nais niyang mapalapit sa akin bilang isang tao, hindi bilang halimaw.
Lumipas ang ilang buwan at sa halip na takot, naramdaman ko ang pagmamahal niya. Unti-unti, nagbago siya. Ang kanyang anyo at gawi ay naging normal at siya ay naging ganap na tao. Sa huli, nagkaroon kami ng relasyon at naging asawa. At ngayon, nagkakaroon kami ng mga anak, malulusog at magaganda. Ngunit tuwing gabi, may mga kwento pa rin sa baryo tungkol sa isang magandang babae na minsang kilala bilang aswang. Ngunit sa aming bahay, wala nang takot. May pagmamahalan at katahimikan na bumalot sa amin. At iyon ang natapos na kwento ng tagahanga natin sa Barangay San Roque, Laguna. Nakakatakot sa simula, ngunit sa huli, isang magandang pagbabago ang nangyari. Mga kaibigan, ito ang storya mo, kwento ko. Hanggang sa susunod na kabanata. Manatili kayong ligtas sa dilim at laging bukas ang puso sa pagbabago.